Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito ang tamang panahon para makapagpasalamat po kami sa inyong lahat, sa lahat ng mga Pilipino, sa inyong pagmamahal na ibinibigay gabi-gabi sa Batang Quiapo at sa pagsuporta at pagmamahal na binibigay nyo sa RiteMed. Gusto ko munang pasalamatan po ang lahat ng mga tao na dahilan kung bakit po nandito kami ngayong araw na to. Mami Yoli, maraming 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 salamat po. Kay Sir Coach, thank you so much. Lahat ng ating mga doctors na nandito po ngayon. At syempre po, sa Team RiteMed, sa lahat po ng ating mga senior citizen po na nandito ngayon, sana po mapaligaya namin kayo at makapagpicture tayo mamaya. Ang RiteMed po ay katuwang ko po upang makapagbigay ng tulong sa lahat ng mga Pilipino. Alam po natin kung gaano kahirap ang buhay ngayon. Alam po natin kung gaano natin pinapahalagahan ang sentimo na pinaghihirapan natin sa araw-araw ng ating trabaho. Kaya ang RiteMed, ginawa nila ang lahat ng paraan para makatulong sa mga Pilipino upang makapagbigay ng murang gamot, makapagbigay ng tulong sa bawat tahanan at bawat pamilya ng mga Pilipino. Kaya gusto ko magpasalamat sa napakagandang misyon ng RiteMed para sa lahat ng mga Pilipino.
Maraming salamat. Thank you. Okay, maraming maraming salamat. Salamat, Tay.
Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.